So good morning mga kalapatids. Time check muna tayo, 8:30. So mag-aabang ngayon tayo ng last lap ng fundraise. Ayan. So Unisan Quezon. Ayan. So pinakawalan niyo ibon natin ng alas 7 ng umaga. So ang layo natin ay nasa 141 kilometer. So medyo lumapit kaysa nung Gumaka. Kasi yung Gumaka guys, 147. Kasi ngayon medyo lumapit. Pero ito yung last lap ng fundraise. Ayan. So abang-abang tayo mga kalapatids. Tapos konting update muna dito. Ayan o. Yan yung mga anak ni Brownlee guys. Oh. Eh, brown na, ganda. Tapos mga puteko ko. Ayan o. <laughs> Ayan, healthy bird. Si Brownlee guys. Oh. Third place ng Pagudpod 2. Ah, Pagudpod 1, sorry. Tapos si Juanma, North and South. Galing siya ng South, Matnog. Tapos sa North hanggang Pagudpod 2. First lap lang butas ng North. Yan. Pare sila tig-isa. Ito naman si Brownlee Burgos. Burgos lang butas. Tapos third overall siya sa Offcolor sa BBFW. May trophy din doon kasi hindi pa yata nagagawa. <laughs> So shoutout sa BBFW, baka naman. So ito kinasa natin kagabi. Ayan. Ayan, para sa sila. Isang clutch lang to, tas baklas na kasi ready ko sila pang south. Bigla ang ano lang, biglang ginamit ko lang sila ng north. Ayan. Ayan. Yung wala pang pares. Ito may pares. Ayan. Ayan. Nalagyan ko na ng buhangin kasi mag-iitlog na. Si Boy Tapang, oh. Tatawag, nangingit siya. Yung stock natin. Ayan, tatlo na lang. Tapos, yung tatay ni Brownlee. Ayan. Ayan, tatay ni Brownlee. 3 times Peter Binstra. Lolo niya yung, ay tatay niya yung walang singsing natin na Sunriser Rizzo. Tapos nanay nito si Ngongo na Rizzo Rizzo. Half brother, half sister yung pinagpares, ito lumabas. Kasi ito galing to kay Sir Robert Bula. Gift bird niya sa atin, no? Ganda, oh. Ganda manindig, oh. May bias. May paa. Ayan, oh. Mas malaki balikat.
Douglas Uy ni Sir Robert Bula. Keep bird. So, mother, magulang niya, Calbayog finisher tsaka Santa Ana Clacker. Yeah. Thank you, sir. Yeah. Okay guys. Abang-abang tayo, medyo okay naman yung panahon. Tsaka sa Quezon maganda naman panahon. So, abangan time na mga kalapatids. 8:57, abangan time na. Nasa 1-2 plus pa yung speed. Yan. So, medyo kinakabahan tayo guys. <laughs> Ayan, medyo makapal ulap dun, oh. Pero dito sa pwesto ko, maganda araw. Sikat. Kasi hindi siya sobrang init, hindi sa ano sa balat, hindi mainit. Ayan, yakang-yaka ng ibon yan. So, abang-abang tayo. Ayan, naka 3 laps. Ayan siya guys, ayan siya. Putik, medyo tambay yung ano. Magkakasabay apat. Ayan oh. Sabay-sabay dumating, hirap magpapasok. Pero ito walang lumapag yung pampuling natin. Sunod yan. Tapos ito kakarating lang halos apat. Wala pa yung nakatag team, yung naunang mabit, yung laging nauuna. Uy, wrong. Mali tayo na tag team. Pero nakarang kasi matutulin yun eh. Siya lagi nauuna. Silang sabay na itong pampuling natin. Ito talaga consistent. So, abang-abang tayo guys. Ayan, may mga dumadaan pa oh. Hirap pag sabay-sabay. Hindi agad pumapasok. Ayan. Halos ilang ano rin yun na ano. Ayan oh. Ayan sila halak. Wala pa yung pampuling natin, kamote. Tsaka isa pa. Sino pa ba? Si Bunso. Ayun. Ayan. Yung pinuling natin, tsaka isang sa tag team natin, wala pa. <laughs> Ang kulit. Pero itong naka 3 laps natin, ito na. Yung katag team niya, wala pa. Tapos ito yung nanalo namin ni Kepol ng puling. Eh, sabi ko, ibahin ko yung sali dahil yun yung mabilis. Yung isa. Halos dalawang karera, ay dalawang training. Yun ang nauuna eh. Kaya sabi ko, yun ang ipuling. Namali pa. <laughs> Sorry Kuya Paul. Dapat pala, ito na lang ulit sinali natin. <laughs> Ang kulit. Ah guys, oh. Ayan. Ah, dito si Bunso. Yung nakatag team natin na wala pa. <laughs> Ulit. Pero okay pa naman yung speedan. Sa 1,000 pa rin halos. Ito may isa. Ito. Ay, hindi ba? Ay, pumasok na ito eh. Meron siguro parating. Okay guys, ayan oh. Food trip na sila. Mga breeder natin. Ayan. So yung ibon natin oh. Galing Unisan, Quezon. So kulang pa tayo ng isa. Yung tinag team natin. Ano kaya nangyari doon? Baka napalayo. Nakaraan yun yung matulin eh. Sa makauwi siya ng safe. Nakaraan na naman ito si Bunso ang laging late. Mga anong oras na dumarating. Ayan. Pero siya pa rin yung last bird. Halos. Bukod dun sa isa na wala pa. Ay, nahirapan siguro isa na yun. Baka napalayo. Sa ibang grupo, sa grupo ng palayo doon siya <laughs> napunta. Nahihirapan yun. Sana makauwi ng ligtas. Ayan. Food trip na sila guys. So congrats nga pala kay Boss Ronrick. Tuloy ng ibon niya. Baka sa fundraise namin, siya yung number 1. So pinaglalabanan na lang kung sino yung number 2. Kasi matik yun, baka siya yung ano kasi nakaraan, siya yung number 1 eh. Yung contender. Eh matulin ulit ibon niya. Magwa 1-2 yung speed ng ibon niya. Ang galing. So congrats. Siyempre, congrats din sa Team Kalapare. Yan. Tsaka sa mga Boy John. Team Boy John. Tutulin ng ibon. Yan. Food trip sila. Abang-abang pa tayo ng isa guys.